Oh, para saan yung tali?
Ay, gamitin natin dyan sa ano, Libsong Cave para makababa tayo.
Ah, doon sa Libsong Cave.
Oo.
Nako, malalim ba yon?
Ah, malalim.
Delikado buhay natin kung ganun ah.
Oo. Baka sakto lang to, mga thirty meters o fifty.
Sakto. Nako, malalim pala. Delikado.
Kailangan natin to.
Sige, sige, punta natin kahit delikado.
Hindi dito eh.
So ito yung part two ng aming paglalakbay patungo sa Libsong Cave. Anong una kami pumunta ay hindi namin napasok dahil wala kaming tali. Malalim yung bangin kung saan naroroon yung kuweba. So ngayon, samahan nyo kami upang tuklasin ang kagimbal-gimbal na kalooban ng Libsong Cave. So nandito na po tayo, malapit na. So napakalalim pala ng Libsong Cave, no? Nasaan yung butas niyan?
Malalim talaga.
Turo mo nga.
Yun eh.
So yan. Napakalalim talaga. So magpapahinga lang kami.
Sadyang ganyan talaga.
Ano ba yung nasa loob niyan?
Yung mga maraming tumutubo na bato.
Oh.
Saka yung mga bat.
But, buti walang nanghuhuli dito ng paniki.
Oh, yung mga uh, ako naman, binabantayan yung mga ganyang gawain dito.
Ang ating bantay gubat. Siya ang eksperto sa mga kagubatan. At nandito naman yung isa nating bodyguard. Ah, galing Malinta to. Ito talaga Libsong dati.
Hmm,
Handang mo te nagan na.
Hmm.
Ang lalim ah. So ilalagay natin yung tali para meron tayong bababaan.
Hindi ko umabot yan.
Ha? Umabot? Alam mo na ka, may kadwanak sa maudin to na ito. Ang lalim ah. Paano? Diretso na ba tayo?
Oo, diretso na.
O sige, unahin mo. Susunod na tayo. Siguraduhin mo lang na matibay itong pagkakatali ah.
Oo.
Ayan. Sa susunod tayo dyan. So parang mababa lang po yan. Pero kung titignan mo, sa totoong buhay, napakalalim po niyan.
Woo! Tumamak!
Namak! Matibay ba yan?
Tibay, tibay naman.
Sige, sige.
Tibay. Ano, nakasapatos ka?
Oh, nakasapatos ako. Bakit?
Wala nga itong tsinelas ko.
Alanganin?
Sus, may pagliskad to so. Ang banaga mo. Kaya? Kaya? <laughs>
Silawan, Brad. Yan, so nandito po ngayon tayo sa Libsong Cave. Nasa loob tayo, nasa baba, nasa ilalim. Kung makikita nyo, napakalalim po ng aming uh, binabaan bago kami nakarating dito sa baba niya. So, nakababa na po kami, nandito po tayo sa baba. Naku, taas po niya, no? Oh, grabe. Uy, nandiyan, kulip pa sama. Naman na unagkatan eh. Ha? Ay na. Berga. Ay na. Lala, berga, berga. So, napakalinaw po. Napakalinaw po ng tubig dito sa loob ng uh, Libsong Cave. Oh! Bari-bari. Woo! Ayan o. Kakaibang kuweba po itong nadiskubre natin.
Yan. Uy, huwag yan. So ito naman po yung pangalawang entrance ng Libsong Cave. Mas delikado po dito kumpara dun sa nauna kanina. Silawa man. Silawang tadanom. Ayan. So madulas pa yata yan ah. Malalim ba yan? Medyo?
Naman.
Damurdong na tata? Sila nagaba, nagababaw samay.
Dala. Dala.
Pagkunang.
Nay, nakagrigri na eh.
Aho.
Lago na ko.
Lahi patas mo man?
<laughs> Pagapag.
Ay.
Pagapag. Una na yun. Pagkakapag pagkatumag asap. Pagkatao.
Kita ma, delikado baka natin makaruwat yung sa bibiyagan.
Ay, mana.
Delikado ti biyag, ah, nagkadalo magamit ito unag tinig tikwan eh. Libsong Cave. So, napakalaking gagamba niya, no? Anong klase kayang gagamba to?
Hanggang sa
Ayan, no? Napakalaki, no?
gagamba ng Libsong Cave.
Gagamba ng Libsong Cave to. Hindi kaya engkanto to? Kaya sila na ito yung rebulto. Yan. So, nandito yung mga parang rebulto. Yan. May mga rebulto dyan, no? Sa loob ng kuwebang to. Kakaiba to, ah. Merong kakaibang style dito ng ano, ah.
Oh, wow. Ganda, no?
Nako, kakaiba. Hawa, hawakan mo nga, ano yan? Bakit parang may lawit? Kakaibang style to ng kuweba, ah.
Oo nga.
Yan, oh. Tignan mo. Ano kayang formation yan?
Yung tinatawag natin formation dyan, yung tawag na eh.
Oh. Kakaiba. Yan, oh. Meron pang nakalawit. Yan. So, tayo ang unang nakapicture sa loob nito. Ah, hindi natin masasabi kung tayo ang kauna-unahang pumasok dito. Pero sigurado tayo na tayo ang kauna-unahang magpo-post sa social media in terms sa mga presence ng mga ganitong uh, geological features dito sa Lasam.
Malawatin yung panegro.
La diretso pa?
Malawlawatin yung dinegro. Invisible.
Yun, so kailangan na naman umuwi. Uh, marami pa sana kaming pupuntahan dito sa loob ng kuweba. Pero dahil masyado ng gabi, ginabi kami. Mahirap kasing pumunta. Eh baka hindi na namin makita yung daan namin, lalo't mahirap ang pagpunta. So kailangan na namin umuwi. Napakahirap.
Ipid dam agatol tulad na niya. <laughs> Ayun, so kalalabas lang namin. Medyo hapon na. My gosh. Kakatakot.
Ang ganda-ganda talaga yung nasa loob. Sobra.
Hindi ka ba natakot kasi baka may ahas o mga sawa, mga engkanto?
Ay, hindi naman. Hindi naman. Eh, wala naman tayong gagawin na ano, na masama.
Oo. Ayan o, tignan mo.
Hmm.
Napakahirap, no?
Ito yung the best na kuweba talaga.
Oo. So, ang pahirapan dito kung paano umakyat.
Ah.
Paano natin aakyatin yan, ang hirap. Ayan, so sa wakas, nasa labas na kami. Ah, napakahirap ng aming dinanas. <laughs> Tama ba na mahirap ang ating dinanas?
Hirap talaga.
Ayan, no? Tignan mo. So, maire-recommenda mo ba ito na puntahan ng mga ordinaryong tao? Mahirap, no?
Hirap.
So, talagang delikado. Baka nga kung magkamali ka doon, eh maaaring madisgrasya pa po tayo.
Maaaring madisgrasya ka to.
Lalo na't mga kababaihan, uh, wag na lang po subukan pumunta kung wala kayong mga special gears.
Wala kayong
Uh, actually, wala rin kami mga special gears, pero uh, tapang ng loob lang yung ating uh, ginawa doon para makapasok.
parang oo. Ah, tama.
Mm. So, hindi namin nire-recommend. So, ito, yung pagpunta namin dito ay para lamang malaman na meron tayong mga ganong klase ng uh, geological formations dito sa Lasam. Di ba? So, tayo siguro ang kauna-unahang grupo ng tao na mag, mag ano yun, ipakilala sa buong mundo na meron tayo nun. Hindi man tayo siguro ang mga unang taong nakapunta doon. Mahirap naman i-claim na tayo ang unang nakapunta doon. Pero most likely tayo ang pinakauna na uh, magpapakita ng mga larawan sa kuweba na yon.